Good morning! Naganda-gandahan ako dyan, day. Ganda-gandahan lang gud. Hindi naman totoong maganda, day eh. It's Sunday, mga day. Nag-aya ang inyong hapon, day. Ay akin pala, day. Namasyal kami, day, at gusto daw niya magtingin-tingin sa mga rare car, day. Ewan ko sa kanya, day. Siya lang talaga ang happy-happy dyan, day, oy. Before pa kami pupunta doon, day, ang sabi ko magpagasolina siya, day. Ginamit pa niya sasakyan ko, ay dapat paggasolinahan talaga niya, day. At dahil demanding tayo, day, linisin na rin niya, day, kasi maraming kalat yung sipat dyan, day, sa loob ng car, day. Kung naalala nyo, day, kahapon ba yun, day, yun isang araw, day, pinakita ko kung gaano kalinis yung loob ng sasakyan, mga day, ay nilinis na yan mga araw na yan, day, ni Hapon, day. Fast forward, mga inday, nandito na kami dito sa may gusto niyang puntahan yung mga rare na mga car, day, na sa totoo lang, day, ngayon ko lang to nakita sa tanang buhay ko, day. Naka-display lang naman siya dyan, day. Hindi ko alam kung anong meron, day. Basta klase-klaseng mga car, day, na ngayon ko lang talaga nakita sa buong buhay ko, day. Bawal siyang hawakan, mga inday. Basta okay lang siya mag-picture-picture ka, pero bawal talaga siyang hawakan. And then nag-ask ako kay Hapon kung ano yung mga tripping nila, bakit ganito yung mga sasakyan. Ang sabi niya sa akin ay mga collection daw yan ng mga taong may mga kaya sa buhay. And then sinabihan niya ako, hindi ka makaka-relate sa pakiramdam nila kung hindi ikaw ay yung taong car lover. So hindi na ako nakipag-debate, day, kasi hindi naman talaga ako car lover, day, no? After namin maglakad-lakad, mag-inday-inday dyan, day, kumain sila ng kakikuri or kung sa atin ay yung halo-halo na sa kanila ay wala namang nakalagay na kung ano-ano, day. At dahil hindi ko type yung ganong pagkain, day, na parang tubig lang na hindi katulad sa atin, kaya sila lang talaga ang kumain, day, at hindi ako umorder. Pagkatapos nilang kumain ng kakikuri, day, kakikuri ang tawag dyan, ay nag-ikot-ikot ulit, mga inday, at nagtingin-tingin na naman itong mga car, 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 day. Ang sumatotal sa mga sinasabi ko, day, yung araw ng mga yan, day, hindi ako nag-enjoy, day. May mga tao na nag enjoy na magtingin-tingin ng mga ganito. May mga tao din talaga, day, na katulad ko ay KJ, hindi talaga ako mahilig magganito, day. So after naman mag-ikot-ikot doon, day, ay nag-request ang babae na may gusto daw siyang bibilhin ng damit dito sa Shimamura again, day. At walang katapusang Chiropino ang tawag sa karakter na laging hinahanap niya dito, day. Yang karakter na yan, day, hindi ko din maintindihan, day, kung bakit gustong-gusto niya, day. So may nakita kami dalawa kaya pinabili ko sa kanyang ama kasi maingay itong batang ito, day eh. Lately, mga inday, ito talagang gustong-gusto niya yung karakter na Chiropino, mga inday. Pati pantulog, pati yung bedsheet, pati yung punda, basta Chiropino lahat, day. Minsan napapagalitan ko na kasi minsan ayaw niyang ilagay sa labahin, day. Kaya minsan nakukurot ko na talaga, day. Mahilig siya lately talaga sa Chiropino. Ewan ko kung sino nakaka-relate. So after namin mamili doon sa Shimamura ay nagutom naman sila, day. Ako hindi pa talaga ako nagutom, day, kasi lumamon man ako dito ng agahan sa aming bahay, day.
Nag-request ang mga bulinggit, day, na gustong kumain ng ramen. So dumaan kami dito sa may Gumihachen.
So,
Gusto ko kasi kumain sa Gumihachen pag kasama yung mga bulinggit.
kasi
Kasi ang style nila dito, habang hindi pa dumating yung order nyo, ay may binigay silang mga mag-drawing-drawing yung mga bata, day ba, katulad niyan. So sa ganyang paraan ay hindi maboboard yung mga bata at hindi magdagandagan, day ba, hindi magtakbo-takbo, day ba, katulad itong maliit ko, day.
So,